Uy, pa payo, scatter. Ulit, nasayang na hamot. Uy, puto kay. Eh. Scatter. Uy. Scatter. So, ayun guys, makikita nyo. Uh, bibigyan ko yung isa sa Uh, member namin, member ng uh, Kabayobo, ang team Kabayobo kasi naluluko na sa sugal. Ito guys yung, yung sinasabi ko, sana huwag gayahin ng iba na mag-promote kayo ng mga ano, ng mga larok uh, laro sa ano, sa uh, inyong mga cha, inyong mga page. Ayan, ipopromote niyo pa yung mga laro. Kita niyo to guys, oh, nalulung na. Hmm.

Utukan mo. Ulang-ulang naman yung mga application. Ayan. Sige, cast eh. Uli niya ako niya. Scatter. Scatter mo. Ayan, sige. Ayan, scatter. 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 Click. Sarap na sana, oh. Pasman. scatter mo. Yan. Puto ke, puto ke. nyan 15. 20. Oh 15. Bulit ni yan. Paslok mo nini. Hindi yung gimbo ka ng kaot. Hindi pa nagadaan. Scatter. Hey, hey, hey. A nice one. Oh, kata yung pinagot Yan, putok eh, skater Scatter mo. Scatter mo. Scatter mo. Scatter mo. Uli na sarok na sana oh. ako. Yan, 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 wild. <coughs> 200 na sana yan yan putok eh sa turmong Scatter mo Uy, payo, scatter Ulit, nasayang na Uy, eh, putok eh Scatter Jiskater, boleh, kerap konsep, Yuk, nyan, buat nyan, kontak. Jiskater, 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 wild wild wild, wild, wild

Desde